And then kami po tanan is gadula mi og judo. Kami mag-igsuon mga lalaki.
Oh, unsa gani ng judo?
Mura siya from Japanese, sa Japan na siya na sport, ma'am. Mura siya wrestling gyapon pero kanang naay kimono. Yes, na siya gunitan.
Ah, okay. Wow. Ah, sige, dayon unsa pa? Ako ako ra na ipangutana later.
And then mga bonding namo kay mura gyud ka sa sports gyud may bonding, ma'am. Mura gyud na siya sa basketball nya. Ano sa balay.
Sige daw, a- asa pud naa ninyo nakuha nganong nagka-interest mo aning judo, wrestling, kinsay into that kuan sport?
Chika. Um first yung ma'am, bata pa na akong mga kuya, naay niabot na ang judo sa Davao City kay naay nag-coach sila na si si Coach Paulo Tanconchan.
Oh. Mm, kinsa man na siya? Mao na siya ang
Um siya siya karon ang president sa Sambo Pilipinas.
Oh, sambo?
Oh, sa Sambo na siya, ma'am.
O, ang sambo is wrestling na siya nga.
Mura siya wrestling nga murag judo nga murag M M A ano siya, ma'am ba.
Mm. Ay, wow.
So pag abot nila then gagmay pa akong kuya ato hantod napasa na siya nga talent sa amoa kay una gusto mi magyana, gusto ko mi na kay usay ma'am talawa na pud kay nimo eh kay di ka kabalo ani ana.
Oh. Oh.
So ma ma, ma force jud mi.
Ah, okay. Lahi ra gyud pag lalaki, no?
Yes ma'am, yes ma'am.
Kay murag i-challenge mo.
Yes.
Sige dayon.
And then kana ng mga activities namo mo na gaband sa amoa, then kami pud halos tanan nakaabot yata mig nationals.
Even ikaw?
Um Batang Pinoy, Batang Pinoy, ma'am. Yes ma'am.
Wow! Kanus-a ka nag-start og judo na no, ang pinakauna nimo ayha ka nag-wrestling.
Yes ma'am, judo, yes ma'am. Yes ma'am.
Sige, sa judo, unsa what age?
Sa judo, um murag nasa mga four years old yata ako, ginadala-dala na ko nila sa ilang training pero dili po gapil kayo.
Ko cute! Ah, pudapita.
Sa dira sa among s- doon ra sa school, ma'am, nagpuyo dira sa Davao City sa Panacan.
Advantage gyud no.
Yes ma'am.
Unsa nga school?
Um Doctor Santiago Dacudao Senior National.